Pakitago na lang po ang pagkatao ko, Sir Renel. Magandang araw po sa inyo, mga kabaro. Isa rin po akong seafarer na nangarap ng kaginhawaan sa buhay para sa pamilya ko. Sa mga pamilyado po dyan na tulad ko, may munting istorya lang po ako na gustong i-share sa inyo. Noong unang alis ko, buntis ang aking live-in partner. Sobrang hirap na iwanan siya kasi buntis nga at gusto ko sanang kasama niya ako sa mga pagdaraanan niya. Pero para sa ikabubuti ng buhay namin, tinuloy ko pa rin ang pag-alis ko. Okay, ang una kong alis, naging loyal ako, hindi ako nagloko sa kanya kahit isang beses habang nasa barko ko. Sa kalagitnaan ng aking kontrata, nanganak na siya nang wala sa tabi niya. Nung pangalawang alis ko, malinaw ang aking plano at goals sa buhay na mabigyan sila ng magandang buhay. Pero dumating yung araw na pilit kong iniiwasan. Ako po'y natukso kahit alam kong pamilyado na ako. Naging makasarili ako at nagpadala sa tawag ng laman habang yung partner ko hirap na hirap sa pagtatrabaho at pag-aalaga sa aming anak. Yung mga panahon na yon, naging makasarili ako. Hindi ko sila iniisip hanggang sa umuwi na ako, natapos ang pangalawa kong kontrata. Pero habang nakabakasyon ako, nalaman niya yung aking nagawa sa barko. Nasaktan ko siya ng todo. Nakita ko ang galit at pagkamuhi niya sa akin. Napatagal ang bakasyon ko gawa ng lumipat ako ng kumpanya. Habang nakabakasyon ay doon ko na realize na kung gaano ko kamahal ang mag-ina ko. Doon ko na realize na sobrang mali ang nagawa ko. At bumawi ako sa aking mag-ina. Sa buong 8 buwan na bakasyon ko, pilit kong inaayos ang lahat at binigyan siya ng assurance na hinding-hindi ko na uulitin yung nagawa ko kasi I learned my lesson. Bumalik ako ng barko sa pangatlong kontrata at mag-iisang buwan na akong on board. Pero simula nung umalis ako, never na kami naging okay. Kahit araw-araw akong nag-a-update o tumatawag kada free time ko, kahit ang ayos na namin nung umalis ako, ayun nga, nilayasan at iniwan na ako ng partner ko. Kahit anong pilit kong ayusin, wala na. Kahit anong gawin ko, wala na. Huli na ang lahat. Hindi siya nakamove on sa nangyari. Kaya kayo mga kabaro, alam natin yung mga nangyayari dito sa barko. Itigil na natin yung mga maling gawain. Huwag niyong hayaan maranasan niyo ang naranasan ko. Kahit sobrang mahal na mahal ko ang pamilya ko, huli na para ayusin. Yung trauma na nadulot sa kanya, yung pain niya, kahit ngayong sigurado ako na hindi na mauulit yon at pinapatunayan ko sa kanya yung pagbabago ko, huli na, sumuko na siya. Ngayon, sising-sisi ako sa nagawa ko. Yung panghabang buhay kong kaligayahan, nasira ng panandaliang sarap.